Teacher Adz, lagi na lang nasisisi ang mga teachers. Lagi na lang daw teachers ang may kasalanan. Kami lang ba yung may kasalanan? <laughs> Ako kasi po, uh, I don't dwell on self-pity. Kasi di ako naniniwala ako yung may kasalanan. Kasi it takes a village to raise a child. Kung halimbawang sasabihan ako ng parent na hindi nakakabasa yung bata, teacher ang may kasalanan dyan. Pwede ko rin siyang sisihin. Sabihin ko rin sa kanya, um, sabi po ng mga bata, nagse-cellphone lang sila sa bahay. Meron po bang follow-up na nangyayari kapag ka nasa bahay? Kasi karaniwan po ng mga bumabagsak na bata, yung mga hindi makabasa, sila po yung mga walang follow-up sa bahay. So, kung pumapasa ang mga anak, malamang may follow-up yun sa bahay. Kung bumabagsak ang mga anak, baka walang follow-up. Cellphone ang ginagamit para tumigil ang mga bata na magtantrums. 'Di ba? Kung naman ako ay tatanungin ng aking admin, ng mga school administrators, kung ano ang ginagawa ko bilang teacher, meron din ako syempreng sagot. Pwede kong ipakita sa kanya yung pinapa-photocopy ko every week para lang makatulong makabasa sa mga bata. Pwede ko rin ipakita sa kanya ang mga materials na aking ginagamit sa pagtuturo ng pagbasa sa mga bata. Kahit wala pa yung ARAL program na yan, nagpapabasa na ako sa mga bata at ako ang gumagastos. Malaki ang itinatapyas ko sa aking sweldo para lang makapagbigay ng mga materials sa mga bata na kakailanganin nila para sila ay matuto. Okay lang yon. Hindi naman ako naniningil. <laughs> Okay? At pwede ko rin sila tanungin kung gusto ko talaga na nasan po ba ang mga libro namin. Kasi baka kaya sila hindi natututo kasi wala pa silang iniuuwing libro. Ang inuuwi lang nila ay ang materials na binigay ko. Okay? So, sa tingin ko, we have to put a stop on this blame game. Kasi walang mangyayari. If it takes a village to raise a child, then that means that the child should not be confused about the noise na ginagawa ng pagsisisihan. So sa tingin ko, um, imbis na magsisihan, dapat tayo humanap ng solusyon sa level na kung nasaan tayo. Kung ikaw ay parent, magpabasa ka rin sa mga bata, bigyan ng oras ang kanilang pagbabasa. Kahit pagbabasa lang, and then later on, madedevelop ang kanilang study habits. Okay? Kung ikaw naman ay uh, school head, suportahan mo ang mga teachers. Kasi kailangan talaga namin ng support sa materials at sa kung ano-ano pa. Kasi hindi naman din namin kayang i-provide, maliit lang ang aming sweldo. Okay? So, para sa akin, let us stop this blame game. Kasi walang mangyayari sa atin. Kailangan solusyonan natin. Itigil na natin ang pagtuturuan. Dapat, yung mga bata ang ating tinuturuan. Diba? Init ulo ko. <laughs> Charot lang. <laughs>